Naabot na ang kinsit di order sa gobyerno mga idol. Gamitan na mo og boom truck pero dili kaya, buka maglisod ang boom og swing. Mao nang gamitan lang namo og wheel type na bako, mao Maunang... ni ang klala ang higot sa bakit para dali ra naog og dali ra pod pagswing. Mao ni ang backup plan para inog burn out siga ang city hall mga idol dipalitan jud sa gobyerno pag o kayo ni nga jeansit, kami kamiton dayon ni nila og ma-install na ni karon sa electrician amo aning ipanaog para wala na sila libog. di na sila mag isdog isdog kay pertining bugata <tinyo>